Eh mga guys, uh, napadaan muna tayo dito sa Manila Bay at uh, ito nga kasi medyo may music kaya nag voice over muna ako. Ayan, at uh, galing tayo sa bahay. Umuwi, umuwi muna ako kasi pabalik ako ng trabaho. Ayan, dumaan muna ako rito sa Manila Bay. Ayan, napakagandang tanawin pa rin dito. Hindi nagbabago pa rin yung tanawin dito. Ayan, sa mga view mga guys, napakaganda. Napakalinis na naman ng Manila Bay. Ayan, makita nyo talaga ang mga view dito na napakaganda. Ayan, good morning, good morning sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, at nandito naman si Papa Lon. Ayan, napadaan lang si Papa Lon. At maggala-gala muna tayo dito konting oras kasi uh, pabalik tayo sa trabaho. Ayan, lakad-lakad muna tayo dito. <clears throat> Ayan, uh, may konting basura, basura yan, mga kayan, uh, tangayan sa mga tawag dito, yung mga gawa ng alon na dinadala dito sa tabi. <clears throat> Ayan na. Ayan mga guys, ha, yung promise ko sa inyo, abang-abangan nyo na lang yung pagbabago ng ating content kasi uh, kahit tatlong sa isang uh, sa isang linggo, tatlong beses lang tayo uh, magbigay ng konting tulong sa ating mga kababayan. Malapit-lapit na. At abang-abangan nyo na lang. Makikita nyo na yan pagka nag-umpisa si Papa Lon. I-surprise ko na lang sa inyo. Sana suportahan nyo yung ating YouTube channel na umangat para marami tayo matutulungan ng mga kababayan natin. Hindi lang yan tat tatlong taong mabibigyan natin tuwing isang linggo. Hindi, pagka sinerte tayo na magandang kita, ayan, uh, tuloy-tuloy na yan. Araw-araw na yan ang gagawin natin. Sa ngayon kasi ah, allowance ko lang ang asahan ko muna para maibalik ko naman yung pagtulong kasi namimiss ko talaga yung pagtulong sa ating mga kababayan. Ayan, sana suportahan. Ayan, ito makikita nyo yung ating uh, view dito sa loob ng Manila Bay. Ayan, nahirap lang kasi wala akong handle ngayon, dala-dala. Kaya ito, uh, nagkuha na tayo, kamay lang yung ginagamit ko. Pasensya na kayo kung uh, medyo malikot yung ating pag paghawak ng camera kasi uh, ito nga ay cellphone, sa cellphone lang mahawak at wala tayong handle. Ayan, lalabas naman ako, nandito na ako sa labas para papunta naman tayo doon sa may phase two at uh, uwi na rin. Nagsaglit na ako rito guys para para kumuha. Ayan, para kumuha. <clears throat> Pumunta tayo doon sa kabila sa phase two. Ayan. Lakad-lakad muna dito si Papa Lon para makita nyo naman yung dinadaanan natin dito.
Ayan, ganda ng mga halaman dito, namumulaklak oh. Ayan oh. Ayan, lakad-lakad muna Papa Lon at ay babalik na sa trabaho. Ayan. Medyo <clears throat> nangangati yung lalamunan ko mga guys, pasensya nyo na kasi kumbaga eh naukan tayo. Uh, sa lamig to at alikabok.
Pumasok daw sila si Tito, sagot daw natin yung permit.
Ayan. Lakad-lakad muna tayo ng medyo mabilis kasi uh, hinahabol natin yung oras. Nandito tayo sa pisto na at ako'y pabalik baka matraffic ako. Medyo malayo-layo pang pupuntahan ko. Uh, pupunta pa ako ng Cavite. Yan sa ating mga ating subscribers, sa ating mga viewers, abang-abangan nyo na dito. Baka dito tayo mag-umpisa mga guys sa pagtulong sa ating mga kababayan.
Tama yun ba?
Basta ito nga yung promise kasi nyo. Sa isang linggo, tatlong beses lang. Kasi uh, wala pa tayo ng sapat na kumbaga pang tustos talaga na pang araw-araw.
Wala nga eh.
Abang-abangan nyo na lang, makikita nyo yan kay Papa Lon. Malapit na rin. Abang-abangan nyo na lang.
two thousand
At pagbabago ng content ni Papa Lon.
sixteen sa Patorgate.
Yan, nandito tayo sa pisto
Pero papasok ka pa rito.
para maglakad-lakad. At uh, mamaya-maya tayo sasakay na papuntang Cavite. Kasi doon sa dulo guys, diyan may sakayan dyan papuntang uh, Cavite. Ayan o, Manila. Lakad-lakad naman tayo konting lakad. Ayan. Excited na rin ako kasi dadating yung aking mag-iina para maipasyal ko rin dito sa Maynila.
Huwag kang pagala-gala, puta na, mamaya.
Ayan.
Timot na naman yung gasolina mo.
Bilis-bilisan ko muna yung paglalakad ko kasi medyo malayo-layo pa yung biyahe ko. Ayan. Takbo lakad na yung gawan ko rito eh. Yung aking ginagawa. Binibilisan ko na yung paglakad. Parang patakbo na. Kasi naghahabol din ako ng oras. Ayan. Mahirap na kasi matraffic kasi alas tres ng hapon yung duty ko. Kaya nagmamadali na rin tayo.
Tara, buhatin na lang natin.
Ayan.
Ito.
Lakad-lakad man na medyo mabilis. Kasi doon ako sa dulo guys, sa sasakay.
Hindi, mamaya nga, hindi pa nag-reply. Pag pumayag na magbigay, isang daan.
Nag-aabang ako doon.
Hindi pa nag-reply. Bigat yan, ang layo. Sakit na lang sa iwang dito.
Yan, uh, sa lahat ng mga ating subscriber, maraming salamat sa inyo. At mamaya-maya patuloy na ni Papa Lon yung ating uh, pagbablog. Kasi nagsaglit lang tayo dito mga guys. Napadaan lang ako dito. Para kung kasi dito naman talaga ako dumadaan. Ayan. Ngayon, uh, papunta na tayo doon sa phase three para doon mag-abang yung papuntang Cavite. Ayan. Ang ganda ng yate mga guys, oh. Ayan.
At iba talaga pag mayaman ka, no? Ayan. Wala naman sa pagka ganito na kasasakyan mo, napakaganda pag nasa dagat ka. Ayan. Parang lumilipad ka na siguro dyan sa dagat pag ganyang sasakyan, no? Yan mga guys, ha, puputulin ko na to. At sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Napadaan lang dito si Papa Lon para uh, may pakita natin mga kaya update tayo sa inyo. Kasi malapit na rin tayo matapos at magtulong sa ating mga kababayan. Hanggang dito na lang muna at bye bye!